Hindi na matatakasan ni David ang katotohanan na kung saan si Facundo pa ang dahilan para magtagpo muli ang mag-ama. Samantala, malaking kawalan para kay Facundo ang grupo ni Tanggol. Sa walang pag-alinlangan ay nakipagsundo siya kay Tanggol. Kinontra naman ito ni Marcelo sa pasya ni Facundo sapagkat may nakita siyang mali. Ngunit depensa naman ni Facundo, kailangan umano niya ang grupo ni Tanggol. Samantala, nakarating din kay Ramon ang ginawang panunulot ni Facundo sa kanyang kliyente. Umaapaw sa galit itong si Ramon sa puntong ito. Naipit naman itong si David sa away ng dalawa. Walang kamalay-malay itong si David na ang away ng dalawa ang siyang magbukas daan para muling magkita sila Ramon at Tanggol. Tamang hinala itong si Rigor. Muling kinumpronta niya itong si Marites patungkol sa kanyang nakitang bulaklak. Walang sinagot itong si Marites ni isa kay Rigor, bagamat sinabi niya paano umano napunta sa usapan nila si Ramon, gayong matagal na umano itong patay. Sa kabilang banda, dinala naman ni Facundo sila Tanggol sa magiging pagawaan nila ng droga. Nakita nila Premo at Amanda na malaking tulong para sa kanila ang negosyo ni Facundo para sa kanilang pagyaman kahit hindi na lang nila kinontra ang pasya ni Tanggol. Sa kabilang banda, kinontsaba ni Ramon itong si Mr. Villegas. Papaniwalain umano nila itong si Facundo na kukuha pa rin ito ng droga. Upang sa ganitong paraan sa mangyayaring transaksyon, balak ni Ramon na isabotahe si Facundo. Samantalang tilang naaamoy naman ni Facundo ang masamang binabalak ni Ramon laban sa kanya. Pinagsasabihan niya sila Tanggol na maghanda umano sa paparating na transaksyon dahil siguradong may gawing masama umano ang kanyang kalaban. At para maipakita ni David ang kanyang katapatan ay nasa kanyang tatay. E presenta ni David ang kanyang sarili na siya umano ang mamumuno sa pananabotahe nila sa transaksyon ni Don Facundo. Samantala, kung matutuloy ang plano nila Tanggol sa kabila at ganun din ang plano nila Ramon laban kay Don Facundo, siguradong malaking salpukan ang mangyayari at si David ang kawawa.